Good morning, guys. Luto tayo ng corned beef. Magtimpla din tayo ng Milo para may hihigupin tayo. Hindi tayo mabulunan. Hugasan ko muna yung paglulutuan ko para lulutuin ko ang corned beef. Walang sibuyas eh, kaya bawang na lang. Dinamihan ko ng bawang. Yung kanin ko, ininit ko lang. Kagabi pa yan eh. Yun, umpisa na natin. Let's go! Ayun. Hindi ko pala napakita sa inyo. Nilunod ko na yung mga bawang na marami. Saka yung corned beef, sinunod ko na. Ay, yan, paghaluin natin. Wala nang sibuyas eh. Yan na lang. Okay na yan. Basta pangtawid ng isang araw, ayos na. Oh, yan no. Tapos na. Milo. Oh, kain guys. Sarap ng umaga natin. Duty. Kain muna. While monitoring the area of responsibility. Yo. Salamat pala sa panonood, guys. See you.